Magandang araw ulit mga katropa. So dito na naman tayo, no. So maraming salamat po sa inyo, no, sa pag-subscribe at saka pag uh, panunood nitong mga video ko po mga katropa. Sana po ay sa vlog ko na ito ngayon may matutunan po kayo, no, regarding sa paggamot uh, or sa pagbabakuna nitong mga manok natin ha. So abang-abang tayo mga katropa. Dito tayo ngayon, no, at uh, ako po'y magpapakain mamaya ha. Pero bago yan katropa, no, i-update ko po kayo sa ating manok na naglilimlim sa masukal, no. Nasa damuhan. Tingnan natin mga katropa kung ano, uh, napipisa ba. Kakalimutan ko na ito. Ayan. Ayan mga katropa. Tignan natin kung nabubugok ba yung mga itlog. Surprise ito mga katropa, hindi ko pa alam ha. Ayan, parang may sisiw. Ayan. Ayun. Mga katropa, napakagaling nitong mga uh, inahin na ito. Talagang napipisa yung itlog niya. Ayan. Akala ko katropa dati, pinabayaan ko na lang dahil akala ko bugok lahat. Dahil kumuha ako ng isa dito, hindi ko kinandling. Talagang mabaho. Napakaswerte mga katropa, no? Talagang expose ito sa araw at ulan mga katropa. Eh. Hindi ko na ito, uh, hindi ko ito nilagyan ng tawag nitong, no? Hindi ko nilagyan ng ano katropa, depensa sa ulan. Pero katropa, ayan, napipisa sila. So maraming salamat sa iyo, uh, napakagaling na inahin. Ayan. Sana'y malusog yung mga sisiw mo. So ayan mga katropa, at uh, maraming salamat pala sa mga bagong subscribers natin, no, at mga silent viewers dyan ha. So ako po'y nagpapasalamat ng marami sa inyo dahil, uh, dahil kahit ganito yung uh, uh, vlog ko or mga video na ipinapakita dito sa YouTube, talagang uh, tinatangkilik nyo pa rin, no? Sana ay dadami pa kayo. At uh, sa pag uh, ano, pagla-like, maraming salamat din, no? Kahit kaunti, uh, kahit, kahit kaunti yung uh, likers natin mga katropa. So ako pinagpapasalamat sa inyo ha. So habang may manunood, isa o dalawa nitong video ko mga katropa, ko po'y hindi titigil, no, sa pagbablog ha. So maraming salamat sa inyo at uh, gusto ko lamang pong ma-share yung kaalaman ko sa pagmamanok. Yung iba dyan, no, magmamanok na uh, yung mga interesado na mag-alaga ng manok. So mag-alaga na kayo mga katropa, huwag kayong matakot dahil uh, talagang napakarami na pong paraan, no? Huwag kayong matakot sa mga sakit, no? So ayan. Uh, mamaya pala mga katropa, pag-uusapan natin yung uh, uh, vac uh, vaccination program mga katropa, no?
Uunahan natin yung virus, no, bago uh, aatake yung bad virus. Ayan. So abang-abang kayo mga katropa ha, mamaya. At uh, marami akong isa-shoutout, no, ngayong araw na ito. So ililista ko po mga katropa ha. Maraming salamat po talaga sa inyo. So, magandang araw ulit sa inyo mga katropa. So dito na tayo ngayon, no. Pag-uusapan na natin uh, tungkol sa pagbakuna uh, ng ating mga alagang manok ha. So kinakailangan talaga ito mga katropa, no, para sa uh, para hindi magkasakit at maubos yung mga manok natin mga katropa. So normal na normal lang din naman na magkakasakit yung mga manok. So ang sa atin lang ay hindi maubos, no? Dahil uh, pag hindi natin ito naagapan mga katropa, itong mga sakit na dadapo sa ating mga manok, kung hindi natin alam kung anong sakit na yan, ay uh, talagang mauubos, no? So unang-una mga katropa, pag-uusapan natin ngayon ay uh, unang pagbabakuna ng ating manok, no? Sa edad na uh, mula sisiw uh, hanggang uh, pitong araw mga katropa. So dapat magbakuna na tayo ng B one B one, no? Lasota po yan mga katropa ha. So nga pala, ang lasota uh, mga katropa is uh, yan po ang uh, good virus, no? So yan po ang panlaban sa sakit na pinakadelikado sa lahat ng sakit ng manok, no? So ang pangalan po ng uh, pinaka ano, delikadong sakit na dadapo sa ating mga manukan katropa at pwedeng maubos, no? Ang tawag po nito ay Newcastle's disease mga katropa, no? So dito sa Mindanao katropa, ito po'y atay, no? Sa mga Tagalog, aratay po yan ha. So yan ang Newcastle's disease ay talagang uubusin yung manok ninyo, no? Siguro po ay uh, ninety-eight percent sa one, uh, isang daang manok ninyo mga katropa, talagang uh, ang maiiwan lang dyan is uh, dalawa o di isa, no? So mai-immune na yan sila eh. So ngayon, yan ay napaka-importante talaga, no? Ang pagbabakuna ng lasota mga katropa ay simple lang, no? At murang-mura lang po yan, no? Kung gustuhin talaga natin na magbakuna. Kahit uh, ilan pa yung manok ninyo. Dahil kung hindi tayo magbabakuna katropa, kung may limang manok kayo, so mahal yan eh. Mahal lang, uh, mahal na yan, yung uh, limang manok na yan, no? So ikumpara mo pag uh, magbabakuna ka, bibili ka rin ng bakuna, so talagang hindi yan mamamatay pag nababakunahan nyo po yan ng lasota, no? Lasota B one B one yung una, no? Isang patak sa mata, isang patak sa ilong yan mga katropa ha. So itong pangalawa, ito'y lasota rin, no? Lasota plus I B na ito. So ito po ay uh, ano, pagkatapos ng pitong araw, so fourteen days tayo mga katropa. So pwede natin nasundan na itong uh, Lasota plus I B. So medyo malakas po ito mga katropa ha. So kung may mga manok kayo na may sipon, delikado yan mga katropa. So huwag nyo na lang isali, no? So ikulong nyo na lang yan sila, huwag nyo na lang pagalain. At saka yung uh, mga masisigla mga katropa, yun po ang uh, dapat nyo pong bakunahan, no? Okay, so uh, itong pangalawa na bakuna mga katropa, so Ito po ay tinatawag na fowl pox. Ang fowl pox mga katropa, yan po ay uh, kung nakikita nyo sa mga manok ninyo, kung kayo po ay may alaga, kung nakita yung mga bulutong mga katropa, no? Yan po ang fowl pox o kulugo sa kanilang mga ano, uh, mukha, di kaya sa mata. Uh, talagang minsan nga mga katropa, pipikit, mawawala yung ano, mawawala yung uh, mawawala yung mga paningin ng mga sisiw mga katropa. Kadalasan yan sa lamok galing yan, no? Kinagat ng lamok o di kaya mag uh, ano, mag uh, tutukaan yan mga katropa pag may sugat yan. Tapos ayun, tatamaan ng fowl pox, magkabulutong. So magkahawa-hawa sila lahat mga katropa. So ayan po, kinakailangan na magfa, uh, magbakuna rin tayo ng fowl pox vaccine mga katropa. Uh, pero nga yung iba hindi na nagbabakuna, pero simple lang po itong sakit mga katropa eh. Para sa akin, hindi po ako nag-aalala dahil uh, uh, nasubukan ko na mga katropa, ito nga palang paminta, no? So isang uh, dalawang buto ng paminta mga katropa, pag uh, sa tingin nyo po na may bulutong yung sisiw nyo, uh, pakain nyo lang po mga katropa, isusubo ninyo dalawang buto, no? So uh, sa loob ng tatlong araw mga katropa, talagang matutuyo yan, mawawala yan. So ayan, so kinakailangan na mag uh, ano pa rin tayo, no? Di porket may alam tayo sa paggagamot, so kinakailangan din dahil hindi po sa lahat ng panahon ay tayo'y uh, nakatingin sa ating manok. So buti na yung magbabakuna tayo para hindi na tayo magsusubo nitong mga paminta, no? Napakarami ng manok, tapos susubuan mo lahat, naku po, sayang ang oras natin. So mga katropa, itong pangatlo na napaka-importante po sa lahat ng uh, ano, uh, importante rin po ito sa mga bakuna, lalo na sa ano, free range chicken, yung uh, ano, gaya nito na pagala-gala lang. So depende kasi yan sa lugar. Dito sa amin mga katropa, may sakit rin dito, no, na gaya nito. Ito po yung tinatawag na coryza mga katropa ha. Ang coryza mga katropa ay uh, kung nakikita ninyo sa mga manok ninyo minsan ay maga yung ano, mukha nila mga katropa. So sipon po yan, no? Nanunuyo sa kanilang ano, uh, ngala-ngala, yung uh, nasa kanilang uh, lalamunan. So naninigas yan po ang coryza. Pag hindi po yan naagapan mga katropa, ay talagang mamamatay rin yung manok ninyo kung hindi nyo alam ang gamot. Pero para sa akin katropa, hindi pa rin ako nag-aalala sa sakit na yan, yung coryza, dahil uh, may gamot tayo dyan eh. Yung pinapakita ko sa inyo yung uh, nakaraan kong video, uh, yung Primoxil powder mga katropa, epektibo po yun, no? So ayan, so kinakailangan pa rin na magbakuna ha, kahit may gamot, dahil uh, yung ano, Nga pala mga katropa, sa lahat ng bakuna na binanggit ko ngayon mga katropa ha. So ito po'y palaging tandaan nyo. Ah, kinakailangan katropa pagkatapos nyo pong magbakuna, yung natitira, no? Yung <clears throat> ano, ah, solvent na, na ah, natitira na hindi naubos, no? Dahil ma, ano, maliit lang yung mga manok ninyo or ah, hindi marami ha. So kinakailangan talaga yan na ah, lagyan ninyo ng ah, pinakuluan na tubig mga katropa para mamatay yung ah, good bacteria. Dahil sabi nga ng iba, pag itatapon daw po yan, ma, ano sa hangin, ah, mahawa daw yung ah, kapitbahay na mga manok din, no? Pero para naman sa akin mga katropa, ay ah, medyo fifty fifty po ako maniwala dyan. Dahil yung ano, mga ah, bak- bakuna na yan, ah, sa pagbili pa lamang po ay may ah, kasamang ice yan eh. So hindi po yan pwede sa init mga katropa ha. So ngayon, ah, kung tayo magbabakuna tapos may natitira, para sa akin, ah, kung hindi na yan lalagyan ng ice, mamamatay yan. So paano, paano yan makakahawa, di ba? So ayun mga katropa, pero kahit ganyan yung paniniwala ko mga katropa, iba-iba kasi tayo. So mas mabuti na yung ah, sunugin na lang natin, no? Ah, pakuluan ng ano, mainit na tubig at saka lagyan ng ano, busan nyo ng gasolina mga katropa. Ah, ano, sindihan nyo hanggang sa masunog, no? Para hindi tayo awayin ng kapitbahay. Baka ano, pagkamalan kayo na nagbabakuna kayo tapos hindi kayo nagsabi, patay kayo dyan, mababarangay ta kayo. <laughs> Ako naman po, wag naman sana ah. So kinakailangan talaga ng kaalaman katropa pag uh, tayo nagmamanok, no? Pero yung iba talaga katropa, makikipag-away talagang uh, iba-iba kasi yung mga paniniwala natin pagdating sa mga bakuna katropa, no? So paniniwala talaga nila na pag tayo magbabakuna, mahahawa yung sa kanila. Para sa akin mga katropa, di naman siguro dahil uh, maiinitan lang yung uh, uh, good virus na yan, mamamatay talaga yan ha. Siguro kung buhay yan, mai-immune yung manok, manok nila, eh di pati yung manok nila, eh, uh, ano, may panlaban na rin sa sakit na dadapo sa kanilang mga katawan, no? So tandaan nyo mga katropa ha, ang pinakadelikadong sakit sa lahat ng manok katropa, yan po ay Newcastle's disease mga katropa, no? So yan po, pwedeng ubusin ang mga manok ninyo dyan ha. Okay? So sana po may natutunan po kayo sa videong ito ha. Maraming salamat po sa mga subscribers. Kung gusto nyo pong ma-update nyo po yung video ko palagi mga katropa, paki-subscribe po at i-like nyo po yung uh, video, uh, video ito.
Sa hindi pa nakapag-subscribe dyan, pwede kayo mag-subscribe. Salamat po sa inyo. At uh, sa patuloy na tumat, uh, tumatangkilik or nanunood, kahit kaunti lang tayo, so hindi pa ako titigil talagang maggawa uh, ng video para ma-share ko yung kaalaman ko sa pagmamanok, lalo na sa mga interesadong magmamanok dyan. Ayan, huwag kayong matakot. May ano, ah, sama-sama tayong magtulungan mga katropa. <laughs> So shoutout nga pala, dito tayo sa shoutout ngayon. Marami pa, sampu-sampu lang muna tayo mga katropa dahil maubos na tayo ng oras, no. So fifteen minutes lang tayo. So unang-una po, Papa Gregs, no? Start uh, Start Dreaming Music Studio. Ah, boss, shoutout po sa iyo. Maraming salamat. At uh, paki uh, paki-subscribe na rin po yung uh, channel ni ano Papa Greg, Start Dreaming Music Studio po. At saka nga pala, shoutout pa rin kay G-Pats Adventure, Boss Kamaster. Salamat. At uh, kay one L Samal Angler mga Angler mga katropa, no. Paki-subscribe din ang kanyang channel mga katropa kung uh, gusto kayong uh, gusto nyong manood ng uh, uh, pamingwit ng uh, isda mga katropa. Ayan, so Idlion channel mga katropa. So ako po'y proud na proud po kay Idol, no, Idlion channel. Dahil doon ko rin po uh, natutunan itong mga natutunan ko sa pagmamanok. So ayan, itong si Buyax Castro. Ah, Manuboy. Ayos. Ingat kayo. So, itong si Janjan Castro. Nga pala, mga katropa, baka gusto po ninyong magpatayo ng bahay, ha. So, itong si Janjan Castro mga katropa, napakagaling, no. Ah, titingin ng plano. Kahit itong si Buyax Castro, ah, ita, ito yung ama, ha. So, ito yung unang magaling. So, pangalawa, itong si Janjan, no. Janjan Castro, kung maipapagawa kayo ng mga bahay katropa, kahit gaano man yan kalaki, pwede nyo po akong i-comment. Kahit saan kayo dito sa Pilipinas, uh, subukan nating ano, suyuin sila, baka papayag po, ha. Okay. So murang-mura lang ang uh, sahod, uh, sahod ninyo sa kanila at napaka buting tao nito mga katropa. Itong anak niyang si Archie Castro, shout, uh, shout out pala sa iyo, Che. At kay Richard Castro. Ayan, mga kamag-anak ko ito mga katropa, ha. Jinrich Yasana, asawa po ito ni Richard Day, salamat sa imo. At kay Ayan Kapito, pre, salamat kayo. So ayan mga katropa, maraming salamat po sa panunood ninyo at sana sa susunod na video mga katropa ay nandyan pa rin po kayo. Ah, ah, paki-like lang sana itong mga video ito para para naman na uh, masaya, ha. <laughs> Ayan. So hanggang sa muli mga katropa, sana po ay may natutunan kayo palagi. Maraming salamat at once again, God bless us all po.